Oy, punta ka daw ng Naga?
Ala! Sara the Explorer! <laughs> Baduy ko, no?
Polka dot?
Ay, no, this is Stripes!
Namin nandito ka naman sa The Hague, no? But do you plan to meet with Mayor Magalong and the rest of the leadership of the uh, Mayors for Good Governance? Because you had good governance when you were mayor yourself.
Mm, wala pa kaming, ah, hindi na pag-usapan at ah, wala pa kaming schedule. Ang immediate ko na schedule pagbalik sa Pilipinas ay sa Bicol Region ah, dahil celebration nila ng Peñafrancia at ah, merong mga small gatherings kami doon, sectoral, sectoral gatherings ah, para sa mga issues naman sa Bicol na I'm sure biktima din ng corruption ng projects ah, sa gobyerno.
May plans po kayo to meet with uh, Mayor uh, Leni Robredo while in, uh, in Francia?
Hindi pa namin nagawa yung ah, schedule namin, pero yes, gusto sana namin na ano, ah, ma-meet yung mga local government officials ng hindi lang ng Naga, ah, ng entire ah, Bicol region kung kakayanin ng schedule. Ah, but mainly, ah, nandun kami to celebrate with ah, the Bicolanos, to pray with the Bicolanos ah, sa pinakamalaking festival nila, ang Peñafrancia Festival.
O, ayan na nga mga kabatang helmet. Diyos ko, nag, nagpahayag, nagpahiwatig na, Bidyo Kapar.
Mm.
Si Madam Sara Duterte, the Dora the Exploratorio, na ang unang agenda daw niya talaga pagbalik ng Pilipinas ay pumunta ng Bicol at makiselebrate sa fiesta ng Peñafrancia.
Na, na? Oh. Talaga?
O yan na naman tayo eh, di ba? Ginawa na niya yan last year.
Mm.
Parang nagdahilan pa eh. Pero eto, nung tinanong kung meron na ba siyang plano na makipagkita kay Mayor Leni Robredo.
Ah. Mm.
Sabi niya, titingnan daw kung pasok sa schedule niya at gusto daw niyang halos buong local officials daw ng Bicol Region ang
Aba, may schedule ba si Mayora Leni para sa kanya?
Eh, naku, Videographer, eh, yun nga nagpumilit nga siya, di ba, last year. At tinanggap naman siya ni Mayor Leni ng bilang tao.
Mm. Mm.
Eh, ngayon, lalo na, mayor na si Mayor Leni doon, tingnan natin kung ano magiging ganap.
Mm.
Baka bigla na lang nga talaga sumulpot si Madam Sara Duterte doon.
Boom! Ganun.
Panis.
Boom!
Panis.
Panis.
<laughs> Pero ito nga mga batang helmet, kung ano man ang layunin, kung ano man ang agenda ni Madam Sara sa pagpunta sa Peñafrancia, sa Bicol, sa Naga, nasa kanya na yon.
Mm.
Pero sana talaga, eh, andun yung sinseridad na makiselebrate sa Feast of Peñafrancia.
Mm.
Naku, eh, bahala na si Mama Mary sa kanya.
Ah, yes. Bahala na si Mama Mary.
Diba? Kung ano man ang kanyang agenda or hidden motive, Eh, bahala talaga si Mama Mary sa kanya.
Hidden pa ba yun?
Hindi, parang ano na eh, basang-basa na eh. Pero, sabi nga niya, gusto daw nga niya ma-celebrate para sa biggest uh, festival daw sa Bicol.
Alam na alam na, basang-basa mo na yan. Hmm. Ay, ba?
Eh, tingnan natin ang mga ganap at tingnan na lang natin after the Feast of Peñafrancia kung ano <laughs> mangyayari kay Madam Sara Duterte. Kasi di ba last year, nung nagpunta nga siya dyan, tapos nagsimba pa siya sa Baclaran, abay nagtuloy-tuloy na yung <laughs> hearing.
Hmm. Ah, ah, nagdadasal ba siya kay Mama Mary?
Di ba?
Hindi ba dun kay Kibbs?
Alam ko nga kay Pastor Gibbs yan eh. Di ba nag-alive-alive pa sila doon sa
Oo. Alive, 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 alive.
Pero ayan nga mga batang helmet. Basta kung ano man ang motibo niya, kung ano man ang agenda niya, bahala na talaga si Mama Mary sa kanya. Pero sana talaga, andun yung sincerity niya na makidulog, makihalubilo, makiselebrate ng fiesta talaga.
Yes.
Na bilang pagpupugay kay Mama Mary at magbigay pasasalamat, 'di ba?
Yes. Mm. Mm. Hmm, kaya nga may piyesta, eh.
Pero ewan natin. Hindi, knowing her, 'di ba?
Pero ang piyesta ay piyesta.
Yes, kaya nga lahat ng bisita, ko kahit sa amin sa Tondo, kahit hindi nga namin kilala, 'di ba? Bichuga par, alam mo 'yan. Pag fiesta sa atin sa pag fiesta pag fiesta sa atin sa Tondo, Santo Niño, eh kahit hindi naman natin kakilala, abay welcome na welcome na pumasok, 'di ba?
Yes, kahit wala kang handa. Hmm. Ay sige, kain po kahit wala na po kaming handa, kumain po kayo diyan.
Pero ayan nga mga batang helmet, i-comment nyo na dyan kung ano masasabi nyo sa balak na pagpunta ni Madam Sara Duterte sa fiesta ng Peñafrancia.
Ah.
O basta, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always.
Mm.
Super.
Yes.
Balita ko,
May payong pa ba? Ang
parang bumalik na ang mga luxury cars.
ang kupita, andiyan ba?
Grabe kupitan, no, mga batang helmet.
Mm.
Anong sasakyan niya yung may champagne, ano?
Hindi ko matandaan, pero basta may dalawang kupita para sa champagne.
Hindi Maybach eh. Hindi Maybach yun eh. Comment nyo nga kung ano yung sasakyan niya. Kasi may payong, it's, that's the Rolls Royce.
Yes, with the orange, uh, the orange Hermes uh, interior decorator.
Diba? Hermes, diba? So, hindi ko talaga lubos maisip mga kabatang helmet na yung tax natin, yung pinagpaguran natin, napunta sa ganyan.
Yes. At kahit kailan ikaw na troll, hindi ka makakatikim ng ganyang sasakyan na may payong sa pintuan.
Ay, oo. Kahit, kahit ano pang gawing pagpasweldo sa mga troll, di talaga maaabot ng ganyang karangya talaga.
Mm.
Dapat talaga pumasok kayo sa D P W H.
Oo. Ah, mag-contractor ka, troll.
<laughs> Pero grabe talaga.
Sakto yan.
Grabe talaga.
Sa iyong prinsipyo, troll.
O basta mga bata helmet. Sabi kami sa buhay nyo, helmet din ang buhay. Keep setting better every day. God bless everyone. Bye! Kay Leni tayo!
Kay Leni tayo!